Naranasan mo na bang mahulog sa taong hindi mo naman dapat gustuhin? Yung tipong alam mong may asawa na siya pero hindi mo mapigilan ang nararamdaman mo. Sa bawat ngiti niya, sa bawat tingin, sa bawat salita, parang may hatak na hindi mo maipaliwanag. Ramdam mo ang tensyon. Ramdam mo ang koneksyon. Pero kasabay nito, ramdam mo rin ang guilt, ang pagkalito, at ang takot. Kaibigan, hindi ka nag-iisa. At ang nararamdaman mo, bagamat komplikado, ay may paliwanag. Sa video na ito, ilalantad natin ang 7 dahilan kung bakit ka nagkakagusto sa isang taong may asawa na. At higit sa lahat, paano mo ito makokontrol bago pa ito sirain ang sarili mo o ang buhay ng iba. Panoorin mo ang video hanggang dulo dahil pag-uusapan natin kung ano ba dapat gawin sa mga ganitong sitwasyon. Kung handa ka ng harapin ang katotohanan, tara, simulan natin. Part 1. Ang mapanganib na kaakit-akit. Bakit sila ang nagiging target ng emosyon mo? 1. Dahil sa aura ng katatagan at katiyakan. Ang taong may asawa ay kadalasang may aura ng stability. Ibang klase silang kumilos. Kalmado. Parang alam na nila ang direksyon ng buhay. At ito mismo ang nagiging magnet ng emosyon mo. Sa panahon kung saan maraming lalaki o babae ang pabebe, pabago-bago ng isip at takot sa commitment. Kapag may nakita kang taong settled, committed, may direksyon, parang ang sarap pagkatiwalaan. Subconsciously, ang utak mo ay naghahanap ng emotional safety. Kaya ang mga taong may pamilya, lalo na kung maayos silang magpakita ng responsibility, ay nagiging attractive. Hindi dahil taken sila, kundi dahil stable sila. Paano ito makokontrol? I-acknowledge mo na ang humahanga ka sa katangian niya, hindi sa kanya bilang partner. Ang maturity, pagiging responsable, pagiging present, ay mga bagay na pwede mong hanapin sa isang taong hindi pa committed. Huwag mong idealize ang taong unavailable. Ilista mo ang mga qualities na gusto mo sa kanya at hanapin mo ito sa mga taong pwede ka ring mahalin pabalik. 2. Dahil sa bawal. At likas sa tao ang nai-excite sa bawal.
Psychologically speaking, the forbidden is thrilling. Kapag alam mong hindi pwede, mas tumitindi ang curiosity, mas tumitindi ang attraction. Kaya nga ang tinatawag nating forbidden fruit syndrome ay totoo, lalo na sa usaping pag-ibig. Maaring hindi mo ito sadya, pero kapag may tension, may limitasyon, at may panganib na mahuli, mas tumitindi ang dopamine rush. Parang adiksyon. Parang naglalaro ka ng apoy. Pero ito ang tanong, gusto mo ba talaga siya? O gusto mo lang yung idea na hindi siya dapat mahalin? Paano ito makokontrol? I-reframe mo ang narrative sa utak mo. Hindi ito exciting. Ito ay isang delikadong emosyon na pwedeng makasira ng pamilya, pati ng sarili mong dignidad. Kapag naalala mong may ibang nasasaktan sa background, madali mong makita kung sino ang tunay na biktima sa secret fantasy na ito. 3. Dahil feeling mo, naiintindihan ka niya kahit hindi kayo. Minsan, ang pagkakagusto ay nagsisimula hindi sa pisikal, kundi sa emotional resonance. May mga taong tila nakakabasa ng iniisip mo, nakikinig, hindi nanghuhusga, at nagkakaroon ka ng illusion na ito ang taong nakakaintindi sa akin. Kapag may asawa na siya, lalo kang nababaliw sa tanong na, bakit siya pa ang nakakaintindi sa akin? Bakit hindi yung single? Ito ang tinatawag ng mga psychologist na emotional transference. Ililipat mo sa kanya ang emotional needs mo kahit hindi naman siya dapat punuan yon. Paano ito makokontrol? Huwag mong gawing tagapuno ang isang taong hindi naman available. Ang emosyon ay parang tubig. Ilagay mo sa maling lalagyan, mababasag lang pareho. Ang tunay na koneksyon ay mutual. Hindi mo kailangan ng kanlungan sa taong may sabay ng kinakanlungan. 4. Dahil feeling mo, hindi ka kailangan pumili. Ito ang masakit, pero honest na dahilan. Wala kang commitment. Kaya feeling mo, ikaw lang ang may karapatang umasa. Hindi mo kailangan magdesisyon kasi siya ang may sabit. So, nagiging convenient ang sitwasyon. Subconsciously, nai-enjoy mo ang emotional intimacy. Pero walang obligation. Walang pananagutan. Parang kausap mo siya pero hindi mo kailangang sagutin ang tanong na, kailan tayo? At ito ay isang anyo ng emotional cowardice. Paano ito makokontrol? Tanungin mo ang sarili mo.
Gusto mo ba ng tunay na relasyon o nagtatago ka lang sa ilusyon ng koneksyon? Ang taong tunay na malakas ay hindi natatakot sa commitment at hindi rin kumakapit sa mga bagay na hindi para sa kanya. 5. Dahil feeling mo special ka. Dahil ikaw ang pinili niyang kausap. Ito ang pinakamapanganib na illusion. May asawa na siya, pero ako ang gusto niyang kausap. Sa dami ng tao, ako ang nilapitan niya. Ako ang ginugusto niya kahit may sabit siya. At dyan ka nalulunod. Nakakakiliti sa ego yan. Para kang chosen one. Pero ang hindi mo nakikita, hindi lang ikaw ang naka-experience nito. Kung nagawa niyang lumapit sa'yo habang may asawa siya, may posibilidad, hindi ikaw ang una at hindi ikaw ang huli. Paano ito makokontrol? Huwag kang magpalinlang sa fantasy na ikaw ang exception. Ang taong handang i-betray ang asawa ay kayang i-betray ka rin sa oras na maging inconvenient ka. Ang tunay na pagmamahal ay hindi nagsisimula sa pagtataksil. 6. Dahil may kakulangan ka na hindi mo maamin at siya ang naging sagot. Kadalasan kapag tayo ay emotionally wounded, naghahanap tayo ng pansamantalang lunas. Kapag feeling mo kulang ka ng affection, validation, o presence sa buhay, at may isang taong nagbibigay sa iyo ng pansin, nagkakaroon ka ng illusion na pagmamahal ito. Pero ang totoo, comfort lang ito. At baka trauma bonding. Nagkakagusto ka sa kanya dahil may tinatamaan siyang kakulangan sa'yo, hindi dahil tunay mo siyang mahal. Paano ito makokontrol? Huminto ka. Balikan mo ang sarili mo. Ano ang kulang sa'yo? Ano ang hinahanap mo na hindi mo mabigay sa sarili mo? Kapag natutunan mong punuan ang sarili mo, hindi mo na hahanapin yan sa taong may sabit. Magsisimula kang magmahal hindi dahil sa kakulangan kundi sa kabuuan. 7. Dahil takot kang masaktan, kaya pinipili mo yung hindi pwede. Ito ang paradox. May mga taong paulit-ulit na nahuhulog sa mga unavailable kasi subconsciously takot silang masaktan. Kapag pinili mo ang taong alam mong hindi pwede, parang sinisigurado mong walang totoong commitment. At kung masaktan ka man, parang inexpect mo na. So hindi ka totally mag invest, hindi ka rin totally bibitaw, parang laging nasa gitna. Pero ang totoo, nagsasayang ka lang ng panahon sa ilusyon. Paano ito makokontrol?
Kilalanin ang pattern mo. Paulit-ulit ka bang nahuhulog sa hindi pwede? Tanungin mo ang sarili mo. Ayokong masaktan ba? O ayokong magmahal ng buo? Ang pagmamahal ay hindi dapat laro ng takas. Dapat ito ay desisyong may tapang. Part 2. Paano mo ito makokontrol? Step-by-step Stoic approach. 1. Awareness equals kalayaan. Ayon kay Epictetus, you cannot control what happens, but you can control how you respond. Ang unang hakbang sa pagkakawala sa maling damdamin ay pagkilala sa nararamdaman mo at pagtanggap na hindi ito tama. 2. Putulin ang fantasiya. Itigil mo ang pag-replay sa isipan mo ng mga what-ifs. Hindi ito pelikula. Hindi ka bida sa isang love story. Isa itong realidad na pwedeng may masirang buhay kung ipagpapatuloy mo. 3. Iwasan ang mga trigger moments. Kung may contact kayo, limitahan. Kung sa trabaho, maging professional. Kung online, unfollow muna. Ang boundaries ay hindi weakness, kundi protection ng dignity mo. 4. I-channel ang emosyon sa mas makabuluhang bagay. Use your feelings as fuel. Mag-aral, mag-ehersisyo, maglingkod sa pamilya. Gamitin mo ang emotional energy sa paggawa ng buhay na ikaw mismo ay proud. 5. Tanggapin na ang tunay na pagmamahal ay walang inaapakang iba. Kung may nasasaktan, hindi yan tunay na pag-ibig. Ang tunay na pagmamahal ay tahimik, matuwid, at hindi kinakailangang itago. Final reflection. Stoic wisdom sa gitna ng tukso. Sabi ni Marcus Aurelius, "If something is not right, don't do it. If it's not true, don't say it." Kung mali, huwag ipilit. Kung totoo ang nararamdaman mo, ipaubaya mo sa panahon, sa tamang tao, sa tamang sitwasyon. Hindi mo kailangang patunayan ang pagmamahal mo sa maling paraan. Ang tunay na malakas ay marunong umiwas. Ang tunay na marunong ay marunong maghintay.
Kung isa ka sa mga nakakaramdam ng ganito, hindi ka masama, tao ka. Pero huwag mong hayaan na ang isang damdamin na pansamantala ay sirain ang prinsipyo mong panghabambuhay. Kung gusto mong palakasin ang sarili mong paninindigan, tapang, at dignidad, mag-subscribe ka sa channel na ito. Dito natin pag-uusapan ang mga tunay na tanong sa puso gamit ang karunungan ng Stoic philosophy at psychological insights. Mag-iingat ka, ka-Stoic. Hindi lahat ng nararamdaman ay kailangang sundin. Minsan, ang paglayo, ang tunay na anyo ng pagmamahal.